Narcissist plays the cleverest trick during an argument when he
Ito, itutuloy ko lang yung video niya sa Tagalog. Yung mga tricks ng mga narcissist. Kahit saan, hindi lang sa pamilya, hindi lang sa ordinaryong tao, kahit sa gobyerno, tignan niyo. Kailan nangyari yun? Kailan ko ginawa yun? Kailan ko sinabi yun? Hindi lang nila magagawa yun pag on record. Bigyan mo akong halimbawa nung sinasabi mo. Pero sabi nga nung expert itong in-stitch ko na ito, trauma memories are not stored like other memories. Meron kang dissociative amnesia na tinatawag. Pero ako kasi naalala ko lahat eh. Ang gagawin ng narcissist, pag accurate yung alaala mo, sasabihin niya, hindi ganun yung nangyari. Hindi ganun yung ibig ko sabihin. Ang masakit nito, okay lang kung magsisinungaling siya na hindi ganun yung ibig niya sabihin. Okay lang eh. The problem is, babaguhin yung facts para sirain ka. Babaguhin yung katotohanan. Ako may kwento ako sa inyo. Ay, kwento. Merong lolo yung kaibigan ko. May lolo siya. Yung lolo niya, paborito siya. Namatay. Ngayon, yung sinasabi ng sarili niyang tatay, hindi raw siya ang paborito. Ay, iniba na yung facts. Tapos yung mga alaala niya ng bata siya, iniba! Doon sa kwento ng tatay niya kasi visit yung tatay niya sa kanya. At gustong magkaroon ng sariling, imagine mo, pati memory niya nung kaibigan ko sa sarili niyang lolo. Iibahin ng taong yon yung facts ng tatay niya. Bata ka pa nun, hindi pa naaalala. Inaalala niya nga eh. Accurate. So, nakita nyo. Yan ang asal ng mga narcissist. Iibahin yung tunay na nangyari. Sa larangan naman ng politiko, tignan mo, merong mga binomba raw kunwari, siya naman pala yung nagpabomba. Mga ganyan, ano, nagsisinungaling, distortion of historical facts. May pinaglalaban daw kunwari, wala naman pala. Sila pala yung nang-aapi talaga. Kaya uulit-ulitin ko paulit-ulit kung sasabihin sa lahat ng videos ko. Sabi ni Jordan Peterson, the most dangerous sa society, yung mga narcissist na yan. Diyos ko. Yan ang mga salot ng ating lipunan. God bless.